Karong adlaw ako mong iuban sa isa ka barbecuehan diri sa atong dakbayan sa Surigao. Pero kanina barbecuehan dili ni basta-basta kay grabe na ni ka legendary kay since 90s pa jud na niya sila diri ah. Naka-establish na sila diri ah. Unya dili pod basta-basta ning ilang venue diri ah kay naay ilang acoustic band. Unya nakabalo ba mo nakasagaran mo kanta diri ah kay gikan sa Tawag ng Tanghalan? Unya ang isa pa jud nakikabuangan sa mga tao sa ilang barbecue kay ang ilang sweet sauce. Nasugod sa una hantod karon wala pa jud gihapoy paglubad. Tripping sa turong, mga kajama, uban ni na pug ko aning atong trip kay sureball na pug ko na pud trip na pud ni. Pero dili mi manglaba ha. Basig nakaingon mo nagdala-dala kog bag dira kay manglaba mi. Diyaw siupaw oh. Grabe kalingin sa naong no. Kalami pa ako ng aping. Karong adlaw manglaba ta. Ah, di bitaw oy. Uban ni na pod mi kay atong tilawan tong isa ka legendary na barbecuehan diri sa Dakbayan sa Surigao. Pero motuo mo sa dili guys, kanina barbecuehan grabe jud ni ka legit bisan pag inyo ning adtuon ning pisto nila sa may bilang-bilang. Unya imong ikumpara sa mga uban barbecuehan. Kini jud ang pinakapila-pilahan. Kay tungod lagi sa ilang grabe kalamian na sweet sauce na bisag wala pay manok, sweet sauce ra imong sudan, isabaw nimo sa imong kanon, aw daog na ang tanan. Pero kaning atong kanaan ron located ni sa Ipil guys. Medyo taod-taod na nila pagka-open dire pero medyo na pud dugay-dugay. <laughs> Diri na mo napili na kanan na barbecue kay tungod kay gihatod pod lagi namo si Chloe sa ilang eskwelahan. Kay gusto na lagi kuno siya magtrabaho. Unya ang isa pod na nakapagana sa ilang pwesto diri kay ang ilang ambience. Grabe ka luag, grabe ka presko, ang simoy ng hangin. Talaga namang malamig sa iyong mukha. Unya napod sila yung mga menu dira ah. Pwede ka mag short order, seafoods, squid, at iba pa't napakamarami pa. Unya mao po niya ang ilang barbecue guys. Kabalo ba mo kung unsay akong pinakalamian diri sa ilaha? Ang ilang butterfly. Mao jud na akong pilion kung mangaon mi diri. Kay lagi BUTTER FLY butterfly. Unya nangabot na po dayon sila mama dira ah, pagkataod-taod. Kay syempre kami may nauna kay nagmotor man mi diha ah. Unya nagtapok-tapok pod sila dira kay gusto ko no mukaon og fried chicken ang isa. Mao na ni atong problema ron kay wa man tay fried chicken na makuha kay wa may Crispy King diri ah. Unya mao po niya ang akong isa na i-flex sa inyo ha guys, lantawa ra gud niya kani ang ilang ambience, grabe ka luag, grabe ka presko. Unya kabalo ba mo chill ra kaayo diri ah, kay ang ilang banda acoustic band ra. Unya kabalo ba mo nakasagaran mo kanta diri ah, gikan sa Tawag ng Tanghalan. Unya pag magkaon pud ka diri ah, murag feels jud nimo ba na naa ka sa Siargao. Kay ngano kilid ra kayo siya sa baybayon, mabati ra nimo ng simoy ng hangin unya hampas ng mga alon. Unya ang ilang diri sa ilalom sa ilang venue guys, dili pod basta-basta kay naay ilang coffee shop. Yes, totoo, tinuod kanang ice cold coffee na ilaha, palamig ug unsa pa naa. Kung hilig ka og milk tea o mga unsa pa na diha ah, basta kay naay ilang diri ah. Unya di lang lamang nato maklaro kay tungod kay siga kaayo ang ilang suga. Pero ato mang maklaro kung unsa ilang gina.
Himo naa si ate o naghimo siya og kape para sa iyang customer. Pero ako, kingon siya ning order ko, pero naghugas ra kog kamot. Naghugas ra kog kamot diha adaan para in case na mangaon na ta, largo na ta dakma. Unya, kabalo ba mo na napod sila yung mga cottages diri na pwede nimong rentahan in case na mag family bonding mo? Unya makita jud nimo diha guys, Bibis Barbecue since 90s, 90s, 90s pa jud. Grabe nang dugaya. Wala pa ko gipanganak pero ang ilang barbecue gi-grilled na. Unya kanipod na tay mga mo pong naabtan diri na nagkanta si Charis. Kailaman siguro mo kato nag-champion sa Tawag ng Tanghalan. Mo nang samtang naglantaw mo dira ah, mura po kag nalanay sa kagana sa iyang tingog. Pero wala lamang ko ni pansin kay stay low key raman ta. Dili na to ipahibalo sa tanan na sikat ta. <laughs> Sikat sa kabuang. <laughs> Jada, deserve na dayon ang barbecue nila guys. Na grabe kalamems nanimaho ng barbecue. Kana bagong inig ihatod pa lamang sa imuha, manimaho na jud siya daan, makabalo na jud ka na. Hala, na ano guys? Ana ba? Unya na pa picture po dayon mi kay attendance check man niya para mahibaw-an sa tanan na nangaon na pod mi diri ah. Sumaura na among gi-order guys, nag-order mi dira og pansit, barbecue, kay syempre dili man ta pwede mag-order og daghan no. Ah, pwede ta mo-order og daghan pero kami mas gipili na mo og kanang sakto ra kay para wala jud mo sobra, walay masayang na pagkaon, walay ilabay kay masuko ang grasya. Sugod pa jud sa una mga kajam, sa unang balhin ako diri sa Surigao no, pagtunob nako diri ah, ang unang gihatdan ni Ate Erin nyo sa ko diri jud kuno mi mangaon sa Bibis. Pero kadto na Bibis dito pa to located sa may bilang-bilang. Unya pagpangaon na mo dito ah, grabe na pila. Kung gusto jud ka no, kung willing jud ka makatilaw sa ilang barbecue, need jud nimo mo pila. Kay by number man na sila, pero dili jud pila as in pila ha. Tawgon ra kibali nila ang number nimo. Mao na nga ang among tirada, mag-order sa midira ah. Unya amo dayon pangutanon ang kanang magpa-order kung pila may ka oras adi sir mo balik. Kay kung mag-atang ka didto, no, hinay ra, manimaho jud kag barbecue. Unya karon nagka-upgrade upgrade pa jud siya. Kay ang ilang bibis dito ah, sa may bilang-bilang, aircon na ang sa may ilalong. Mao nang dili ka mawori samtang nagpaabot ba kay dili ka malarlar, dili ka huyasan. Inigawas nimo pag humag pangaon, lami gihapon ka lantawon kay wala kay singot. Ang huyas dayto kay singot na dira Surigao no na. So mao na dayon to sa pila ka adlaw na mong kumaom dira ah, sa Ate Chilot pay wa mahuman. <laughs> O kami pa di ay tanan ang wala mahuman. <laughs> Wah. Na tamang kaon-kaon na mi dira ah, timo timo kay grabe kalami sa ilang babies. Wala joy nabilin guys na ambot na lang.
Lantawar gud ko ninyo diha ah. Ara kalami kinamoton ang ilang barbecue.
Cheers sa tagkok dira ah, para mas lami. Na. Grabe ka bugnaw sa ilang coke. Kung gusto mo magpalit og coke, dire na mo palit. <laughs> Tanan na lang. Ang tubig po nila dire ah, guys. Kay grabe pong lami ah. Mao tong pagkahuman na mo pangaon dire ah, kay siyempre total kay alas 8 naman ni sa gabi eh, manguli na ta kay mantulog ta, mapahulay ba ta kay kani man gud that time grabe na mo nalakaw ani sa pagkabuntag pa, mao nang grabe jud kakapoy ba, mao nang wala na mi nakahuna nang magdigamo, mangaon na lang sa gawas anas mama, mangaon na sa gawas. Lantawa ra gud ninyo na ako unsa mi kakapoy, tilok man jud, <laughs> pati pansit way bilin. <laughs> Ang mga barbecue pa, kung makitkit pa lamang barbecue steak ay ako nang gikitkit. Unya akong ipakita sa inyo hatong nag-champion sa Tawag ng Tanghalan guys ay napirti pong gwapaha kay ato man ang agihan ini gawas ron kay siya man ro'y nagkanta, siya nakakuta, pero ang akong anak dira ah na mo dalikyat pa jud gapok inom og coke no? Pero imposible man ni na mapansin ni Charis no, kay pero ato gapon siyang i-shout out oh, kanang nagbabay mo na si Charis guys. So maora to, bye bye, I love you. Mwah.